Good afternoon po mga kamuso. Kita ba ako? Yan. Good afternoon po. Maraming salamat sa pagtangkilik sa programa, programa at panonood sa mga YouTube namin.
Yan.
Meron po tayo ngayong guest, si Master Ron. Ito po siya. Ngayon po, may papamalas siya sa ang kakaiba. Huwag kayong kukurap. Go, Max!
Hi, good afternoon. Ang magic na ipapamagic ngayon ay ang tinatawag na papel gagawing candy. Tingnan niyo mabuti, mga bata, walang kukura.
Wow! <laughs>
Ang gagawin niyo lang ay ilalagay sa inyong kamay.
Kapagulo.
Ito na. Mm. Hmm?
Lapit na.
Game.
Ipan?
Wow!
Candy.
Galing.
Wow!
<laughs>
Wala.
Pwede kayang limang piso.
Sablay na naman yun, di ka.